Isang rebolusyon na walang barilan, walang patayan, pero sobrang makapangyarihan. Posible ba yon? Totoo yan, at nangyari yan mismo dito sa Pilipinas. Isang napaka-historic na pangyayari na nagpatumba sa diktadura at nagbalik ng demokrasya. EDSA People Power, ano nga ba talaga ang nangyari? Anong mga mind-blowing facts ang hindi mo pa alam? Let's go! Ano ang EDSA Revolution? February 22 to 25, 1986. 4 na araw na nagbago sa kasaysayan ng Pilipinas. Isipin mo, mahigit 2 milyon ang pumunta sa EDSA para ipaglaban ang kalayaan. At take note, walang kahit isang bala ang pinaputok. Bakit nangyari ang People Power? Diktadura, dayaan sa eleksyon, at maraming kontrobersya. Marami nang galit kay President Ferdinand Marcos noon. Pero lalo pang lumala ang sitwasyon nang pinaslang si Senator Ninoy Aquino noong 1983. Dahil dito, sumiklab ang galit ng taumbayan. At noong 1986 snap elections, nagdeklara si Marcos ng panalo, pero maraming naniniwala na nadaya si Cory Aquino, ang asawa ni Ninoy. Dito na nagsimula ang People Power. Ang sundalong sina Juan Ponce Enrile at Fidel Ramos ay nag-aklas laban kay Marcos. Pero syempre, takot sila dahil siguradong may giyera kung wala silang suporta. At dito pumasok ang hero ng media, Radio Veritas. Ang papel ng Radio Veritas. Dahil hawak ng gobyerno ang TV at iba pang radyo, Radio Veritas lang ang nakakapagbalita ng totoo. Dito inanunsyo na kailangang suportahan ng mga tao ang mga rebelde sa Camp Aguinaldo at Camp Crame. Pero dahil sa takot na lumakas ang rebolusyon, binomba ng mga tauhan ni Marcos ang Radio Veritas. Pero hindi sila napigilan. Lumipat lang sila ng ibang frequency at tuloy-tuloy pa rin ang balitaan. Eto na, isa sa pinaka-iconic na eksena sa EDSA. Isipin mo't mga tangke at sundalo handang sumugod. Pero anong ginawa ng mga tao? Takbo ba sila? Naglaban? Ang ginawa nila, nagbigay ng bulaklak at pagkain sa mga sundalo. May mga madre at pari pang lumuhod sa harap ng mga tangke. Hindi para makipaglaban, kundi para ipakita na ang laban na to ay para sa kapayapaan. At dahil sa tatapang at pagmamahal ng taumbayan, hindi tumuloy ang mga sundalo sa pag-atake. Noong Pebrero 20, 1586, umalis si Marcos sa Malacañang. Akala mo alam mo na lahat tungkol sa People Power? Well, may mga lihim na kwento na hindi mo pa alam. 1. Ang mga tauhan ni Marcos na tumalikod sa kanya. Alam niyo ba na mismong mga malalapit kay Marcos ang tumiwalag at lumaban sa kanya? Sina Defense Minister Juan Ponce Enrile at AFP Vice Chief ay dati niyang mga tauhan. Pero dahil sa matinding dayaan sa eleksyon at galit ng taumbayan, sumanib sila sa rebolusyon at nagkampo sa Crame. Dahil dito, binantaan ni Marcos na pasabugin ang kampo nila. Pero dahil sa milyon-milyong taong nagprotesta sa labas, hindi niya nagawa.
Ang sikretong paglipad ni Marcos. Noong February 25, 1986, nag-announce si Marcos sa TV na hindi siya aalis. Pero ilang oras lang, sumakay na pala sila sa helicopter patungong Clark Air Base. Ayon sa kwento, akala ni Marcos na dadalhin lang siya sa Ilocos Norte, pero ang totoo, dinala na siya sa Hawaii. Pati raw mga maleta ng kayamanan niya, isinakay sa eroplano. Pero hindi niya nadala ang lahat, kaya may mga kuwento tungkol sa hidden wealth na naiwan niya sa Pilipinas. 3. Hollywood star almost got caught. Alam mo bang si Hollywood actor Robert Duvall, Apocalypse Now, ay nasa Manila nang mangyari ang EDSA Revolution? Nagbabakasyon lang siya dito, pero biglang nagka-rebolusyon. Sabi niya, sobrang wild ng experience, lalo na't napalibutan siya ng milyon-milyong tao sa EDSA. The mysterious phone call that ended it all. Alam niyo ba na may isang napaka-importanteng tawag na naging huling tulak para umalis si Marcos? Ayon sa mga ulat, mismong si US President Ronald Reagan ang tumawag at nagbigay ng signal kay Marcos na tama na, tapos na ang laban. At dahil dito, tinanggap na ni Marcos ang pagkatalo at umalis kasama ang pamilya niya. Grabe, diba? Akala natin alam na natin lahat, pero ang dami pang hidden stories sa likod ng EDSA. Ikaw, alin sa mga kwentong to ang pinakanagulat ka? O may narinig ka pang kwento na hindi ko nabanggit? Comment mo sa baba. At syempre, kung gusto mo pa ng mind-blowing history at trivia content, don't forget to like, share, and subscribe.